Hi! You're watching Pang Pang
Ay, asa po tanganan nimo ta?
here in Santa Fe, Cebu, Bantayan Island, Philippines.
Be, be, imuha ni Fride.
I will be going there to swim.
Ma, imuha nang kanang mineral water nga gamay ma, kanang Nature Spring. Ah.
Dun,
Be, dawata sa ni be. Dala na diri dyan be.
Hi.
Ah, what na?
Yan sila oh.
Diin ka man.
Ito si King. Isahin ko sila ha. Kilala mo yan? Yan oh, nanguha sila ng
Diha na lang sa picture kay oh, kay pwede ra talaga.
tihi, tihi.
Dito ba tayo dinadala mo i-post yung YouTube ah?
Diyan siya, diyan siya. Si Papa.
Mama, gusto nimo gisend sa mga kuan.
Amo gani, ano mo gisend?
I'm not yet.
I-post na siya, tito.
Yeah, sure.
YouTube ah.
San nagkan pa sa sunscreen.
You hold me. Oh, di ba? Nandito kami oh. Yan si Papa oh. All the way from Maguindanao, Philippines. <laughs> So, mag-swim tayo doon. Manguha kami ng swaki. I will show you later. Yan sila oh. Oh, di ba? So, nakita mo na yung ganda ng lugar. Tingnan mo. Oh, di ba? Bye.